Abstract ulit mga kapinta ang ginawa ko dito sa Barangay Directory dito sa Zamboanga. Dahil napansin ko na yung kaliwang side ay medyo maluwag yung space at walang ka-design-design. Hindi naman maganda yung ganun para sa akin. Kaya ang ginawa ko ay nilagyan ko din ng abstract na design. Ang ginawang design ko dyan ay parang mga triangle lamang po. Simple pero may dating naman. Ang unang kulay na ginawa, in-apply ko dyan ay kulay green. So bali wala pa akong dalang kulay green na pintura kasi ang lagi kong dala lamang ay primary colors na red, yellow, and blue. So paano po tayo nakagawa ng kulay green? So ganito po ang inyong gagawin para makapag-produce kayo ng kulay green. Paghahaluin lamang po yung kulay blue at saka kulay yellow. Maaaring same amount. Halimbawa, kung gusto mo ng blue-green, mas damihan mo ang blue kaysa yellow. At kung gusto mo naman ay yellow-green, mas damihan mo yung yellow kaysa blue. So ngayon, yung tatlong kulay na yan ay meron ding pagkakaiba. Kasi yung ibang kulay green dyan ay ginawa kong mas light. So bali tatlo, ang isa ay light colors at yung isa mas light pa. Yan ang aking ginawa dyan. At hindi lamang po kulay green ang ginawa kong design dyan na <coughs> yung kulay. Meron din pong ibang mga kulay na inilagay ko dyan sa aking design na abstract.
Ang pangalawang kulay na ginamit ko dyan ay kulay blue at meron din siyang tatlo na pagkakaiba. Yung una ay ginawa ko ay dark blue. So para magkaroon ulit ng tatlong kulay ay naghalo na naman ako dyan ng kulay puti. Yung unang kulay ay dark, pangalawa ay medyo light na. So hinaluan ko siya ng puting pintura. At yung pangatlong kulay na kulay blue ay mas light pa ang ginawa ko, kaya nilagyan ko pa ng, mas dinagdagan ko pa yung kulay white doon na nilagay ko sa kulay blue para mas maging light pa siya ng maigi. So yan po yung design, parang mga ano lang, mga triangle lang na magkakasama, magkakatabi yung isang kulay na kulay green at saka kulay blue. Ang ano lang po dyan, ang pag-lettering, ang pag-painting, kailangan yung kantuhan, ang brush mo ay tatagilid mo ng konti para makuha mo yung kanto, lalong-lalo na yung sa taas, yung parang matulis. So yan lang po ang diskarte para makuha mo yung pinakakanto ng iyong ginagawa. Kagaya nitong triangle, itatagilid lamang po natin ang ating brush. At ganun din po sa pagle-lettering, hindi lang po sa pagpe-painting, lalong-lalo na po sa pagle-lettering ng mga letrang may kanto. Kaya yan po ang diskarte. Sana ay may nalaman kayo, may natutuhan kayo sa aking paraan ng pag-painting at ng pagle-lettering.
At dito naman po sa part na ito, napansin nyo yung aking ginagawa ay parang bricks. At ang kulay ng bricks po ay kulay brown. So paano po tayo nakagawa ng kulay brown? Ang gagawin lang po natin ay maghahalo ulit tayo ng kulay. Yung kulay blue at saka kulay red pala muna, and then kulay yellow. Parehong amount po, same amount po siya. Kung gaano kadami yung red, ganoon din kadami yung yellow. Tapos hahaluin natin, magiging orange po siya. Pagkatapos ay hahaluan din natin ng kaunting blue. So mas kaunti yung blue doon sa dalawang kulay na pula at yellow. Pagkatapos noon ay hahaluin na po natin at ang kalalabasan noon ay kulay brown. At kung gusto mo naman na dark yung pagka-brown ay huwag mo nang haluan ng puti. Pero sa ginawa kong ito, kasi ito ay parang bricks, hinaluan ko siya ng yung una ay hindi ko hinaluan, kaya yung mapansin nyo yung sa taas ay kulay dark brown. So yung pangalawang kulay, hinaluan ko na ng konting puti at ipinintura ko na rin. At yung pinakalas ay mas hinaluan ko pa, dinagdagan ko pa yung kulay puti para mas maging light pa siya. So bali tatlong kulay yan na kulay brown. So ang tawag po dyan ay monochromatic colors. Nang ibig sabihin ng mono ay iisa. So, bali parang iisang kulay lang siya, so bali nagkakaiba-iba dahil sa pagdagdag ng kulay puti. So yun po ang idea ng paggawa ng isang art na ginagamitan ng monochromatic color. So kung mapapansin nyo ay merong puti na parang guhit. Yung ay iniwasan ko na lang na hindi magka ano-ano para magkaroon siya ng parang kulay puti na guhit sa bricks, kasi ganyan po talaga ang ideya ng paggawa ng bricks. So parang kung mapapansin nyo, parang tunay po yung bricks na yan, subalit yan ay pintura lamang po. At kung kayo po ay nakarating sa part na ito ng aking video ay maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At kung kayo naman ay bago sa aking pagbablog ay paki-follow naman po ng aking page at paki-like and share na rin po. So hanggang dito na lamang po itong aking content ngayon. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga kapinta.